Okay, ha, pakiusap po, ha. Huwag po maglagay, ha.
Eh, pinapatanggal ni General sa mga nandito. Ito nga ba kasi na sinasakop nito? Tignan niya, pag yan yan, ay walang clearing hanggang dun, sakop niyan. Dito po tayo sa may Asuncion guys. Clearing.
Alas singko, walang problema. Hanggang madaling araw. Hindi na nga eh. Hindi kasi, inano namin yun. Oh.
Isa po, isa po.
Ilaw. Ilaw.
Ah,
Ano yun, yung tali lang, yung tali lang.
Ah. Oh, kunin na to. Siya, kuya, alis na. Oh. Ito pa talaga, kala ko ano, Sabi niyo muna po si General. Sabi niyo muna po si General. Kami nautusan niyo po. Ah,
Okay na daw po.
Teka, wala ko pinapakita. Ano? Bitaw, bitaw, bitaw na.
Ayaw mo maniwala eh. Kita ko sa may saging.
Hindi ko po alam, wala akong sinabi. Walang sinabi dyan, basta lumalayas. Punta doon.
Obya.
Baka kulang pa yung space kasi pa natin dito.
Laki na may pwesto dito.
Tay! Tay, tay! Tay! Ano po? Kunin ko na yan, ha? Kunin ko na yan sa inyo, ha? Yung, sa ano, alas singko. Alas singko hanggang umaga. Eh, pag ganito, wala na madaanan. O, di ba?
Eh, reklamo po ni General to eh.
Sino may sabi? Sino may sabi?
Sinakop na po yung kalsada.
Sino chairman nyo? O, sabihin niyo sa kanya, hindi pwede, ha? Kung sa kanya pwede, sa akin hindi pwede. Ha? Pag yan, na, nakita ko yung bukas, pasensya tayo, kukuha ko dyan. Ha? Ibigay.
Hanggang saan sir kami? Pwede. Ito, ito.
Ito, ito bagay ito. Diba? Ila, ilatag nyo ito pag alas singko. Ganyan lang latagan nyo eh. Alas singko hanggang madaling araw, hanggang alas sais umaga.
Sir, sir. Dito sa loob, okay na to?
Hindi po, hindi po. Ito, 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 ito. Ha? Oh. Pero pag alas singko hanggang madaling araw, may latagan kayo dyan. Ina-allowed yun. Ha? Pero pagka ganitong oras, di na pwede, ha?
Malaglag yan, alanganin na yung isa.
Ang dami makakakain ano nyo, yung D S W D. Bibigay ko sa D S W D.
Pinawarningan no sila, kailangan eh, ano po nila, isin nilang konti.
Jay! Hindi na pwede, ha? Oh, kaibigan ko yan. Oh, ayan, kaibigan ko si... Oh, ayan, oh, maraming matutuwa dyan pag ayan, pinag-uupo ako. Pero pinakiusapan ko muna. Dalawang beses. Pangatlo, kukunin na yan, ibibigay natin sa D S W D, saka sa Boys Town. Mga bata ron, banana Q.
Exercise
O, eh, kalooban pala eh. Pagkikila mo, siguro. Pagkikila mo.
Ayan, eh, kaya boy, oh boy, maso.
Eh, tao natin.
Ah, ito yung nirereklamo po din sa may looban dito, iskinita kasi wala na madaanan.
Eh, ito yung mo yan. Yuro mo na lang yan doon. Sabi, doon, sa sa na, para madaanan. Eh, may, may reklamo eh. Hindi daw maipa, hindi daw mapasok to eh. Bakit? May ano ba dyan? May pinto? Ah, hindi daw mapasok? Halika.
Tayo sa kabila tayo.
Hindi yung saging na tinuturo ko, hindi daw mapasok.
Ay, sorry.
Ano yung sabi niya naman ito? Ito lang naman may sagingan na may nakaano eh.
Ito ko lang yung picture, ha.
Saka sa chapel, doon lang ang tinatambakan din sa kuno eh. Dalawa lang po.
Dito.
Ito nga.
Saan di? Eh, saan, eh? Saan ito?
Inaksyonan na po kagabi yan ni dito po ng mayor.
Ah, oh, paki ano, ha?
Okay na po kami kagabi, pati chairman po namin. Pumasok na po.
Ah, kinausap na. Oh, yun pala. Kasi wala na ako nakikita, eh, oh.
Tinanggal na eh.
Hindi daw.
Inaksyonan na po kasi kagabi yan.
Oo, hindi, hindi daw mapasok kasi may gamit daw sa pulis at saka... Hindi, eh, ito kasi nakalagay, eh.
Doon naman po. Alam mo naman po yung mga comment-comment.
Oo, oo, oo. Kaya, oh, ayan, ha.
Alam niyo naman po, dinadagdagan.
Siguro, hindi man makadaan, kaya ganyan, ha.
Hindi naman po, makadaan naman po.
Oo. Huwag na, ha. Oo. Sige, na, inaksyon na naman, eh, di ba?
Opo, kagabi po, pati chairman po, tsaka yung mayor po dyan.
Oh, yung nagko-complain dito, inaksyon na na.
Opo.
Tsaka wala na ako nakita, oh.
Opo, inaksyonan na nga po kagad kagabi.
Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh.
Pumunta dito yung barangay, chairman.
Oo.
Pinakausap po kami.
Oh, kasi tinawagan ako para aksyonan. Eh, mas mabilis pa pala sa akin yun.
Oo.
Oh, eh di.
Naunahan ka din, naunahan.
Yung chairman po at saka major po dyan, pumasok na po dito.
Naunahan ako. At saka police Ah, pumasok na. Oh, susunod ako papasok, ha?
Opo, yun po kagabi. Oo. Eh ngayon po pumasok na kayo eh.
Ako papasok. Hindi. Naunahan ako, eh.
Naunahan.
Naunahan ako, ha?
Ah, sige. Opo, sige.
Oh. Titirahin ko to ng, hindi ko sasabihin oras, ha?
Babawi siya, babawi.
Hindi po. Sabi nga po guguhitan po nila eh.
Kasi hindi nga naman makaano, eh, ha? O, pasensya na kayo.
Opo, sige, thank you.